Hello mga ka-D I Y, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Hondyllyna Vlog.
Meron naman akong isi-share sa inyo ngayon na isang tutorial kung paano mag-scan using your cellphone and then mag-print gamit pa rin ang inyong cellphone. And of course, yung inyong printer. Kahit na ito ay hindi pa capable na mag-scan o walang scanner, kagaya nitong Epson L one twenty na common talagang ginagamit kasi napaka-robust talaga ng printer na ito, matipid at saka, uh, pwede siya mag-print ng maramihan. So, gamit lamang ang ating cellphone at saka ang printer, pwede nating i-scan ang isang ang particular na document o aklat, for example, and then i-produce natin by printing it gamit pa rin ang cellphone kahit wala kayong laptop o desktop. So, sana samahan nyo ako sa ating tutorial. Kung naging interesado kayo sa video na ito, pakiclick muna sa subscribe button at ang notification bell para agad kayo ma-notify sa mga videos na isi-share ko sa inyo dito lang sa ating YouTube channel. Okay, so para makapag-scan tayo at pagkatapos ay ma-print natin yung ating na-scan gamit lang ang ating cellphone. So, by the way, ang tutorial na ito ay po pwede kahit anong Android phone as long as makasupport siya sa mga apps na i-install natin later. Aside from that, kailangan din natin gagamitin ang isang on-the-go na adapter. So, marami ito sa online store. Pwede ninyong i-search. Magdepende lamang sa compatibility ng inyong cellphone. So, unang-una natin gawin, mag-install muna tayo ng isang application. At saka pagkatapos, i-scan natin ang isang document na gusto natin. Halimbawa, yung galing sa aklat. And then, pagkatapos niyan, i-print natin gamit ang ating, uh, printer na walang scanner, of course. Kasi pag meron ng print or scanner ang ating printer, hindi na kailangan pa, no? So, pwede naman diretso na lang i-photocopy kung ganon. Pero in our case, walang print, walang scanner ang ating printer, kagaya nitong Epson L one twenty. Kaya nga, kahit wala ka pang laptop o desktop na magagamit, pwede pa rin siya. So, umpisahan natin. Pakikita ko sa inyo dito sa ating, uh, cellphone kung paano natin i-prepare ang applications. Meron dalawang applications na ating gagamitin. Okay, so ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa Play Store. Kailangan tayong merong internet connection, and then search natin yung application para makapag-scan, camscanner. So, camscanner app, and then makikita ninyo dito meron tayong camscanner. So, pagkatapos niyan, kailangan ninyong i-install. Kung hindi pa na-install, of course, for the first time, kung hindi pa na-install, kailangan talagang i-install. So, actually, ang camscanner, pwede naman siya sa ibang mga Android uh, version four pataas. O di kaya iba pang mga uh, model ng Android or uh, uh, cellphone. As long as compatible lang siya. So, pwede nyong ma-install, gagana talaga. So, pagkatapos na ma-install, on my case, naka-install na kasi, so kailangan na natin i-open. Now, once na ma-open ang ating device, pwede na nating makapag-scan. So, makikita niyo on the screen na meron ako ang na, napag, na-try na mga documents na i-scan. So, halimbawa, uh, mag-scan tayo ng isang aklat. So, gagamitin na ninyo, nakapag-open na tayo. Ito yung interface ng camscanner, and then i-click lang ninyo ito, yung may uh, image ng may icon, no? And then halimbawa, ito yung inyong i-scan, yung ating aklat, for example, para makakuha kayo ng copies nito. So, itapat lang inyong camera doon sa document, gaya ng aklat na gusto ninyong i-scan. Pagkatapos, i-click ninyo ang camera na icon. Tulad niyan. And then makikita ninyo na napakadali lang. Automatic siya, nag meron siyang na-detect na auto crop. So, automatic niya ma-detect yung edges of our document. Kagaya niya, nakikita ninyo. Pero pwede naman ninyong i-adjust ito kung hindi masyadong maayos yung pagka-select. Now, kung hindi naman maayos yung pagka-take ng picture, pwede nyo i-click yung retake na button. But on that case, nakikita natin na na-adjust siya automatically. Ito ang napakagandang feature ng camscanner. Unlike other uh, applications na na-try ko, ito yung napakaganda. Kasi ganyan yung kanyang uh, itsura. Automatic siya ma-detect yung edges ng mga document. Now, pagkatapos niyan, kung satisfied na kayo sa inyong nakuha na picture, so i-click lang ang continue.
And then automatic nakikita ninyo, nandun na yung merong number one dyan or merong isang document. So i-click lang ninyo. And then makikita niyo automatic niya ma-adjust, no? Adjust the trimming range during batch scanning. So automatic siya. Meron pa rin siyang option na i-retake again kung hindi maayos ang kalalabasan. Pwede undo, no? Or i-filter, at meron din siyang cropping ability. Now, since satisfied tayo dyan, pwede natin i-click yung check button para makapag-continue. So, nakikita ninyo, meron na tayong nakuha. Kung meron pa tayong idagdag, for example, uh, meron pang isang uh, page na i-add ninyo, click lang pa rin yung icon ng camera. Uulitin lang yung process. So, nakikita natin dito. Kailangan lang talaga pag mag-take tayo ng picture is uh, maayos or uh, meron tayong sapat na lighting. So, itapat lang again, and then pagkatapos, i-click ang camera icon para makapagkuha. At ayan, nakikita ninyo na tamang-tama, eksakto yung edges. And then i-click ang continue. So, pag na-continue na, click again, merong number one dyan, i-click pa rin. Automatic niyang ma-adjust. Then, click ang check. O, di ba? Napakadali lang nating gawin yan, yung using the camscanner. Now, what about kung i-print na natin? Now, meron tayong kailangan na naman na additional na application. So, kailangan nating babalik doon sa uh, Play Store. And then, pagkatapos, instead na yon camscanner, hahanapin natin ang isa na namang application. Nokoprint. Nakikita natin yung pinakauna, nokoprint, Wireless and U S B Printing Application. So, ang napakaganda ng app na ito kasi free lang siya, no? Although meron siya mga ads, ah, okay lang naman kahit mag-pop up yan, as long as magagamit natin siya, okay lang, no? So, once na na-search na ninyo, kailangan i-install sa inyong cellphone, and then it takes mga few minutes, and then pagkatapos ma-install siya, pwede nang i-click ang open. So, ayan. So, meron na tayong uh, nakikita, no? Now, wala pang na-detect, of course. Kailangan nating ihanda yung ating printer para sa printing na naman ngayon.
Okay, so after makonect na, next na gagawin is
I-click natin yung document na gusto nating i- i-print. Okay, so halimbawa yung dalawa. And then pagkatapos, dito sa itaas, merong share button. Pagkatapos ng share button, you just have to select share P D F. And then pagkatapos, i-click ang share button. Okay. Share natin, click ang share button. And then, meron tayong pagpipilian. Select natin yung nokoprint. Then, nag-process siya. Nakikita natin na walang na-select. So, select muna natin. Then, select yung U S B. So, sorry, naka-off. Na kailangan palang i-on. Ayan. Naka-turn on na. I'm sorry na. Ayan. So, pagkatapos, click natin yung U S B. Pagkatapos, select ang Epson L one twenty series. And then, meron tayong, uh, prompt dito. You don't have a driver for your printer or can't match automatically. So, pwede natin i-select generic use, generic. Okay, so wait lang natin na matapos yung pag-process. Ayan, printer has been installed successfully. Click ng okay. Wait muna natin yung ad. Kasi free lang siya, kaya may mga ads. Click natin ito, then X. Okay, pagkatapos merong lalabas na ganyan, pwede lang i-click ninyo yung nasa uh, ibaba, yung printer. And then pagkatapos, click na ang print button. Then, ayan, printing page one on two. Tingnan ninyo, yun ang ating cable. Ayan, ang yung ating printer. Nag-send na siya ng uh, document doon sa ating printer. Ayan, and then, nakikita ninyo, printing page one of two. Kasi dalawa yung pages, no, na ating na, uh, scanned using our camscanner application. So, ito na yung output niya.
Ang napakaganda nito is pwede na talagang walang laptop o desktop na gagamitin as long as meron tayong Android phone at meron tayong printer. So, although, kung nakikita natin mag-print siya pero hindi gaano kabilis kagaya ng uh, nasa laptop, gumagamit tayo ng laptop. Pero at least, ganito, na serve naman yung purpose. Nag-print na siya ng page two. Tingnan naman ninyo yung speed. Hindi naman gaano katagal. At least, nag-print siya. Nag-print siya. Still printing pa rin yung status. Printing page two of two at twenty-five percent. So, ayan yung preview. And then, yung titingnan natin yung ating document output. Ayan, malinaw naman siya. Mapapansin lang natin yung edges. Of course, meron siyang konting mga uh, dim sa gilid. Uh, katulad naman siya ng nag-photocopy. O, ayan, ito na yung pinaka-output. Yun na ang ating na-scan. Yung dalawang pages. Ito yung isa. Okay. Galing dito sa ating phone. And then, mapapansin, print job has been sent to printer. Click OK. So, meron namang ads. Tingnan ninyo. Summative assessment. Yun ang ating output. Ito yung ating output. Kung i-compare natin, yan. Yun ang nagiging kalalabasan. At yan ang gamit ng nokoprint at saka using our um, apps camscanner. So, magtandem sila para as if meron tayong photocopier, meron tayong two in one uh, function ng ating Epson L one twenty. Gamit na naman ang ating cellphone.
Okay, so I hope na meron kayong natutunan sa ating video ngayon mga ka-D I Y. Nagustuhan mo ba ang video ito? I-click ang subscribe button, i-like and share din sa iba, at i-click ang notification bell para laging updated sa mga videos dito lang sa ating YouTube channel, Hondyllyna Vlog. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!